Yan, ang aming almusal ay napakasarap na tuyo. Toyota, yan. Dahil tulog pa yung aming mga anak, ay kami muna ang kakain, dalawa. Yeah. Sausawan namin ay bawang at suka. Yan, tuyo. Ang sarap. Ang sausawan namin ay suka na may bawang. Yan, pritong, ano ba? Pritong itlog. Yan, good morning. Isang masarap na agahan. Ulo ng tuyo. Kain po tayo. Wala kaming sinangag kaya bagong saing na kanin kasi naubos yung aming kanin kagabi. Naalala ko pa dati din, ito yung madalas nating ulamin, tuyo na may suka, na sausawan, may bawang. Ito yung madalas naming ulamin nung bagong sama pa lang kami. Siyempre, wala pa kaming mga trabaho. Sa hirap at ginhawa, kasama kami sa tuyo. Yan. Ito yung kabanding namin. Hanggang ngayon, ito kabanding namin tuyo. Yan. Yan, cheers! Oh, sarap. Diba? Tapos meron kami, siyempre hindi mawawala ang mainit na kape. Yun talaga yung nagpapakumpleto ng umaga namin, mga mi. Oh. <laughs> Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ng higop ah. Parang humigop na. <laughs> Humigop na sabaw ng baka. Yummy. Hello, good morning. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. God bless. I love you.